Magandang hapon. Pupunta naman po tayo ng Naga, mga kahanap. Alam niyo po ba na nasa Bicol matatagpuan ang pinakamalaking toyo? Dahil sa Bicol, matatagpuan din ang mga babaeng napakaraming toyo. <laughs> Bihira lang po ako magpanaga. Pumupunta lang po ako ng Naga kapag may mga importanteng bagay na bibilhin o kaya may kukunin na mahalaga kasi napakalayo po sa amin ng Naga. Mga 2 hours, depende sa takbo, 3 hours. Kaya bihira lang din bumisita ng Naga. Ang Naga nga pala, mga kahanap, ay city po namin dito sa aming lugar. Bale, umalis kami ng 1:00 ng tanghali. Nakarating kami mag-alas 4 na ng hapon. Ang bumungad sa amin, traffic na napakahaba at napakatagal. Mainit, maingay. Parang hindi ko kaya mabuhay sa ganito. Parang hindi talaga ako pang syudad na tao. Yung parang pangbundok <laughs> lang ako, pantabing dagat, pangtahimik na lugar. Grabe ang ingay at traffic dito po pag nasa city kami. Pagkadating namin, sakto, meriendahan agad, mga kahanap. Dito nga pala po ako tutuloy, mga kahanap, sa bahay ng pinsan ko. Bale, meron silang negosyo, mga food cart. Ito po sila nagtitinda sa Naga City. Pagkatapos namin magmerienda, mga kahanap, pupunta po kami ng SM para po mag-window shopping, tumingin ng mga pwedeng bilhin na pasok sa budget. Pero ako, hindi ako bumili kasi nilibre lang nila ako. So, kumain kami sa Chowking, guys. Yun yung kinain ko. See you in my next vlog. Thank you. Bye-bye.
Kain ka muna yan.
Hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Ito nga pala po yung karugtong ng vlog ko nung nagpanaga tayo. Kung papansin nyo, nito po ako ngayon sa SM Naga, Nagacity. So medyo nalito tayo pero yun naman. Ayan, namimili po ako ng bag para dun sa bunso ko kapatid. Pinagpipilian ko kung brown, itim, o light blue to o light gray tong isang to. So, sabi ko, parehas lang naman yung hawak ko, bakit ko ba pinagsama-sama pa to? And then, namimili lang ako nung gamit bag para sa kapatid ko.
999. So, magwa 1K siya mga kahanap. And then, nakasale pala po siya. Ang original price niya po ay nasa 2,000 guys. So, pinagpipilian ko kung black or brown or light gray. Sabi naman ng pinsan ko, ito na lang ang brown. Kasi pangit naman pag black, itim na, itim, lagi na lang itim yung bag niya. So, sabi ko, ito na lang siguro brown. Sabi ko, ang mahal kasi. Sabi niya, sige, tutulungan na lang kita. Hati na lang tayo sa babayaran mo. So, yun, binigyan niya ako ng pandagdag. And then, pagkatapos nun guys, binayaran na natin ito sa cashier. So, chinek ko muna yung zipper kasi kailangan natin i-check guys. Ang hirap mag-refund na malayo tayo sa Naga. So, ayan, chinecheck-check ko lang, kinukumpara ko kung alin ang mas maganda. Pero mas maganda talaga ako. OA, charot. So, ayan, binuksan ko na yung loob. Sabi ko, may pa ganun pala sila. Dati kasi yung bag ko nung high school ako at bag ko nung elementary, iisa lang. Yes, nag-graduate ako nang iisa lang yung bag na ginamit ko simula elementary hanggang high school mga kahanap. So, wala namang nakakaya sa pangyayari. Pero siguro kung meron din ako ng pera, kung meron din pambili yung mama ko, siguro bibili din ako ng bagong bag. So, ayun, chinek ko din yung isa. Sabi ko, pare-parehas pala sila ng design at pare-parehas sila ng mga compartment sa loob. Compartment? Bus? Yan, may daming zipper. Chinek ko baka may naiwan. Charis. So, ayan, habang chinecheck ko to guys, naisip ko talaga yung nung nag-aaral pa ako. Grabe ang hirap ng buhay nun mga kahanap. Yung tipong papasok ako nang wala akong baon at uwi, aantayin ko lang na ang pag-uwi ng hapon at doon na lang ako kakain. Pero wala, di naman ako na nahiya. Because yung naranasan ko na yun, yung sitwasyon na pinaranas sa akin dati nung nag-aaral ako, naging daan ko siya at naging inspirasyon ko siya para mas mangarap at para mas maging masipag, as mas matyaga sa buhay. After kong bayaran mga kahanap, binayaran na natin sa cashier, malamang sa cashier. So ayan, binayaran ko na siya dyan at parang gusto ko pang ibalik. Sabi ko mahal talaga, pero okay lang naman kasi para naman to dun sa bunso kong kapatid. So pinupursige ko talaga siya mag-aral. Binilan ko siya ng mga gamit guys kasi baka tamad na siya. Pumunta naman po kami sa bilihan ng mga notebook, ballpen, mga school supplies. Meron kasi ditong bilihan sa Naga City na mura lang siya kumpara sa National Bookstore. So yun, nagpili lang ako ng mga notebook. Yung kapatid ko nga pala po ay magpe-first year po ngayong pasukan. So late, medyo late na yung upload natin pero i-upload pa rin natin. <laughs> So ayan, ikot ako, naghanap ako ng notebook, naghanap ako ng mas mura kasi Medyo maliit lang yung budget natin, kaya yun pinagkakasya lang natin. So ayan, sabi ko itong maganda to pero mahal. Bakit parang nagagalit yung mukha ko? <laughs> Bakit parang nagagalit ako sa kasamahan ko? Yan, pinili ko lang yung mga kasya dun sa budget, pero maganda naman yung sulatan niya. Malinis at maganda yung bumibili. Charis! Yan guys, binibilang ko lang yung mga nabili kong notebook. Binibilang ko lang sila kung kasya na ba sila, kung okay na ba yung nabili ko. Pero sabi ko parang may kulang pa. 1/4, 1/2 lengthwise, crosswise, index card. May ganun kasi pag nag-high school. Alam niyo ba yun? Hindi ka kasi nag-aaral eh. Puro kalok. Charis! So, ayun guys, magbabayad na tayo. Sa cashier ulit. Yes, sa cashier. Alangan sa'yo. So, ayan, binibilang na. Ni-scan na po siya. Plano ko sana bumili ng lighter. Pero para sa akin, hindi naman ako magiinom. Anin ko to, di naman ako maninigarilyo. <laughs> Ay, OA naman ang voice over na to. Magbayad mga kahanap, lumabas na ako. Tapos tinanong ko ng mga nakakasalubong ko. Sabi nila, ate, nawara ka yung palda mo. Sabi ko, hindi, design yun. Charis. So guys, umakyat kami ng third floor para bumili ng pantahi dito sa nawara kong palda. Hindi, joke lang. So umakyat kami dito guys para bumili ng mga medyas para dun sa kapatid ko kasi nga papasok sila. Pwede ka naman magsapatos ng walang medyas pero depende yun sa'yo. So ayan, naglilibot-libot ako. Nakakuha na ako ng black and white. So maghahanap ako ng medyas para sa sarili ko. Trip ko ng medyas. Tapos yun, napadpad ako sa mga panyo. Yan guys, mahilig ako magpanyo. Marami akong mga baon na panyo kasi yun, pawisin tong tao na to. Pero sabi ko wag na lang pala kasi napakamahal. <laughs> Pagkatapos ko guys magbayad sa cashier, ayan, nag-explain ako. Sabi ko, ang ganda ng mga naka-display. Gusto ko din mag-display, charis. Sabi ko, gusto ko yung mga dilaw na dress, dilaw na damit, parang nakaka-enlighten ng iyong ganda. Kala mo naman may ganda itong taong ito. Hinawakan ko pa. Sabi ko, totoo ba to? Diba? Yan guys, bet na bet ko yung dress na yan, hinawakan ko. Peach siya. Tapos, ayan, sabi sa akin ng pinsan ko, pag-post ka dyan, dali. Pero may nakapukaw ng pansin ko. Yung dress dun sa may gilid. Alam niyo naman tong tao na to. Napakahilig sa dress, napakahilig sa mga floral dress, plain dresses. So, ayun. Tawan ko na, baka sabi ko, mabili ko pa. At yan guys, dito ko na po tinatapos ang vlog ko. Thank you for watching. See you in my next vlog.